Katropa, hanap mo ba'y matataba, malalaki at fresh na fresh na mga talaba? Meron akong nakita na talagang napakayaminis dito, mga katropa, kasi may mga iba't ibang flavor pa katulad ng chili garlic, nilalagyan din ng suka, buttered, chili oil at marami pang iba na pwede mong matikman ng fresh, mga katropa. Dahil sabi ko nga sa inyo, kung saan may masarap na kainan ay ating pupuntahan. Kaya tara, mga katropa, at inyo kong samahan. What's up, mga katropa? Another day, another vlog na naman tayo, mga katropa. For today's video ay nandito tayo sa Jackie's Talaba, kung saan ang hanap mong mga malalaki, matataba at fresh na fresh ay dito mo matatagpuan sa kanilang pwesto sa may Dagupan, sa may Tapuac District. Along highway lang ito, mga katropa, kaya napakadaling makita. Meron sila dito mga benta na nakapaso, merong 150, 200 hanggang 250. Pwede ka rin magpaihaw dito, mga katropa. Sa halagang 250 pesos ay meron ng mga flavors yan katulad ng buttered with chili oil, meron ding suka at mga kalamansi. Sila na rin ang magbubukas niya, mga katropa, kakain ka na lang. O di ba, kitang-kita, napakataba at ang laki. At napaka-fresh pa ng mga talaba ni Jackie. Yumminess talaga, mga katropa. Kaya nag-order na rin ako, mga katropa, para aking matikman kung talaga nga bang masarap ang Jackie's Talaba. Dito makikita nyo talagang nililinis din ang mga talaba bago nila ibenta. Pwede rin kayong bumili ng mga natanggal na sa shell. Masarap itong pang-adobo o kaya naman kilawin. Dahil nga sa fresh at malalaking talaba at mura pa, marami silang mga customer na talagang dito bumibili at kumakain.
Kaya mga tropa, so nandito tayo ngayon sa Dagupan at dito namasyal tayo sa Jackie's Talaba. Ayan. So titikman natin ang kanilang talaba. Tignan nyo naman, oh, napakalaki. Masarap daw to pag nilalagyan ng chili oil. Ayan, oh. Tapos lalagyan pa ng garlic. Dito sa Jackie's Talaba, talagang makikita mo malaki and fresh ang kanilang talaba. Ayan, tikman natin itong merong chili oil tapos may butter pa siya and garlic. You know. So dito, mga tropa, pwede kayong bumili yung nakalagay sa paso. Meron silang 150 pesos. Tapos 200. Meron din silang per kilo na 250 yung mga malalaki na per kilo. Tapos pag bibili kayo, libre na yung ihaw. Katulad itong ginagawa natin, pwede ka nang magpabukas. And then iihaw nila, tapos may iba't iba pa siyang mga flavor or mga condiment na gusto mong ilagay. May chili oil, merong suka, kalamansi, butter. O, di ba? Grabe. Kaya pwede ka magmukbang ng talaba dito.
Grabe. Yumminess. Yummy. Fresh naman, fresh. Sarap.
At dahil sa talaba, mga katropa, nakapagpatayo sila ng bahay, nakabili ng sasakyan, nakapagpaaral ng mga kapatid. O, di ba, napakaganda ng pagbebenta ng talaba at nakapagbigay na rin ng trabaho sa mga kapwa nila Dagupeño. Kaya mga katropa, kung hanap niyo yung mga fresh na malalaki at matatabang talaba, dito na kayo sa Jackie's Talaba, Purok 5, Tapuac District, Dagupan City. Meron silang dalawang branch, yung isa sa may tabi ng Dunkin' Donuts, yung isa naman ay malapit sa Arco. So paano, hanggang dito na lang muna ang ating video. Huwag na natin kalimutan mag-like, follow, and share. Muli, this is Darren Caguioa Vlog na nagsasabing kahit anong pait ng buhay, always remember, God is good all the time. Yumminess!